7.9. 7.9. Papaandarin natin.
Ibaba mo.
7.9. 7.9. Papaandarin natin.
Ibaba mo.
Tigas. Hindi
Hindi na nadagdag.
Hindi na nadagdag eh, pabawas ng pabawas na.
Lakas pa oh. 14.7 eh. Oh. Lakas.
Okay, ito magandang araw mga kabajaj, no? Kung napapansin nyo kanina, nagtester ako ng battery. So kapag hindi umaandar is 7.9. Tapos pag pinaandar mo, eh, mas bumaba pa, naging 7.8. Tapos tinester natin sa likod habang umaandar, eh, malakas pa yung rectifier regulator niya. So yun yung tips ko sa inyo, bago tayo magpalit ng pyesa. Siyempre ugaliin natin na mag-tester muna, no? So ang naging problema nito eh, ito dito sa wiring sa pinaka malapit sa battery, no, mga kabajaj. Kung mapapansin nyo, ayan, binubuklat ko. So ito yung naging problema niya mga kabajaj, no? Bulok na yung pinaka wirings dito sa yung positive line niya dito, yung dalawa, eh putol na. So nabulok na siya, nawala na ng connection doon sa kabila niyang connector. Itong dalawang positive niya. Kaya ayaw na mag-charge ng battery at nalobat na ng husto kasi hindi na pumapasok yung charge niya na galing doon sa rectifier regulator. Ayan mga kabajaj, no? So ito yung ating i-repair para bumalik ulit sa ayos yung kanyang charging. Ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj na ito yung ating i-repair, yung dalawang positive line na nasira na o natanggal na doon sa pagkakakonector niya. Nabulok na yung wire. Ayan mga kabajaj, no? So sundan nyo lang itong video para magkaroon kayo ng idea pag nangyari ito sa inyong unit. Mas mainam talaga na gumagamit tayo ng tester bago tayo magpalit ng ating pyesa ng mga kabajaj. Ayan, magandang araw sa inyo lahat, no? So i-re-repair natin to. Tapos mamaya itetester ulit natin habang pinapaandar natin mga kabajaj, no?
Okay, ayan mga kabajaj, no, ibabypass na natin yung pinaka-connector niya kasi nabulok na nga. Medyo dudugsungan lang natin ng medyo malaking wire. Ayan, tulad dito, ganito yung gagawin nyo pagka wala kayong connector na makuha. So, pwede naman natin itong i-wire to wire lang. Mas okay na okay yun mga kabajaj, no? Sigurado walang lost contact to pagka ganito ang ginawa nyo mga kabajaj. Kaya tips ko lang, kahit okay ang unit natin o walang nararamdaman ng ating unit, so ugaliin natin i-check ang bawat connector ng ating wirings. Lalo-lalo na dito sa mga positive line kasi dito pinagmumulan ng shorted ng kuryente o nagsisimula yung hindi pag-charge ng ating kuryente. Kaya minsan nasisira battery o nasisira ang rectifier o ang stator coil dahil sa hindi na akma yung ating mga wire na linya. Ayan mga kabajaj, kaya ugali natin i-check din natin at lilinisin din natin. Okay, ayan mga kabajaj, no, na-repair na natin yung wire, so ibabalik na natin yung battery. Tapos papaandarin natin ang manual start muna para habang nagcha-charge siya, no, mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no, ite-tester natin habang papaandarin natin, tapos ite-tester natin kung magcha-charge na siya. Ayan mga kabajaj, no, pumapalo na siya 13.5.
Revolusyon mo, pre.
Ayan, ibig sabihin okay yung ating rectifier, so magcha-charge na ito mga kabajaj.
Sige. Sige.
So ayan mga kabajaj, no, naging problema niya eh, yung positive line lang, wala siyang battery. Muntik nang mapabili ng
14 na dyan, ano?
14 na rito na.
rectifier si customer.
Ah, 13 na lang.
Ayan, sumama yung kanyang unit, no.
7.8.
So yun lang yung tips ko sa inyo, kapag low, mainam na mag-tester. Ayan mga kabajaj.
I-start na yan.
14.
At least kumalo.